Ng free membership fee. At meron din po kaming branch anniversary promo. Yan po, meron din po kaming free membership fee once po nag-anniversary po ang aming mga branches. Ayan po, yan naman po sa aming Asia Brewery, kapag po ay nakapamili po tayo ng single receipt sa halagang 2,500, meron din po tayo free membership fee. So ito po, PMES Generation Promo. Ito na po yung katulad po ng ginagawa natin. Ayan po, kapag po tayo ay mismo nagpa-member sa mismong seminar, makaka-avail po tayo ng free membership fee ng halagang 150. At kailangan lang po, meron po tayong dalang valid ID na meron kasamang kalakip na date of birth. Kung halimbawa naman po na wala tayong dalang 2x2 picture, pwede naman po namin kayong mapicturean. At lagi po natin tatandaan, kapag po tayo bumili, huwag po natin kalimutan humingi ng resibo para po masigurado natin na papasok po sa ating account yung napamili po natin. So, doon na po natatapos ang first part po ng ating seminar. Magtutuloy po ay si Area Development Specialist sa Membership Department, si Ma'am Jessica Andali.
And magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so yun po, para simulan po yung second part ng ating seminar, ito po ay yung ating mga benepisyo. Ano po, nandito na po tayo sa part na ano po ba yung mga benefits na maaaring matanggap ng member once po ako ay maging parte po ng ating kooperatiba or maging parte po ng SIDC. Una po nating benepisyo, availability of the products and services within the community. Ano po, nakagaya nga po ngayon, meron na po tayong SIDC Feeds Outlet dito po sa Catanauan. Ano po, dahil ang goal po namin is mailapit po natin yung mga produkto at serbisyo na meron tayo sa ating pong mga kasapi. At kami na nga po, kami na po ang naglalapit ng mga tindahan natin sa ating mga kooperatiba na sa ganun po ay convenient sila sa pamimili ng mga produkto at serbisyo. Pangalawa po, patronage refund. Yan. Dito po ba ay saan po kayo nag-grocery? Sa bayan. Doon po ba sa pinag-groceryhan nyo or binibilhan nyo ng mga pangangailangan? Kayo po, yun po ba ay may bumabalik po ba sa inyo? May balik tangkilik?
Wala.
Wala po. Yan, ito po yung kagandahan kay SIDC. Ano po, yung napamili niyo po, yun po ay kina-consolidate namin or pinagsasama-sama po namin. At yun po ay kinukwentahan po namin ng balik tangkilik.
Ano po, buong taon po ang aming pinagsasama-sama dito. For example po, yung year 2023, ano po, i-consolidate namin siya at kukumpitan po namin ang dividend. Ano po, at yung dividend po, maaari po siyang makuha by June at nagtatapos po siya ng August. Ibig sabihin po, kung kayo po ay ngayong 2024 namimili, next year po kukwentahan yung inyong dividendo. Ano po, at isa po ang kagandahan dyan, hindi lang po yung ating pinamili ang kinukwentahan po. Pati po yung inyong share capital. Kung kayo po ay magbabayad po ng sa ating puhunan, yun po ay yearly tumutubo din po at nakukwentahan din po ng interest. Ano po? At hindi lamang po yan, hindi lang po yung ating, hindi lang po para sa dividendo na pupunta yung ating mga napapamili. Yung isa po, kinukwentahan din po natin siya para sa yearly incentive. Double po ang purpose. Yung inyo napamili po, nakukwentahan ng dividendo, at sa ganun po ay nakukwentahan din po siya ng yearly incentive or yung papasko po natin. Ano po, para sa regular, ano po, nabanggit po kanina, dalawa po yung types ng membership. Para po kay regular, ang maximum benefit po natin para kay yearly incentive ay 1,000 cash at 1,000 na gift certificate. Pero kinakailangan po, nakapamili kayo ng hindi bababa. Feeds, groceries or merchandise, 32,000 pesos po na halaga ng binayarang interest sa ating Coop Pinoy, or 500,000 po na halaga ng napamili sa gasoline station. Alin man po sa tatlong halaga na yan ang kanyang maabot, maaari po siyang makakuha po ng maximum benefit or yung kalahati po ng kanyang hospital bill. Kagandahan po dito kay SIDC Care, ito po ay para lang sa regular. Ano po, kaya lagi po namin na-encourage na pag nasa age pa po, na bata-bata pa po, ay mag-regular na po para po ma-avail niya yung mga benefits po, mas maraming benefits kumpara kay associate. Kagandahan din po dito kay SIDC Care, siya po ay extended or maaaring ipagamit sa beneficiary. Kung kayo po ay married or kasal, ang beneficiary niyo po dyan ay ang inyong asawa. Ano po, kung kayo naman po ay walang asawa or balo na po, hiwalay sa asawa, legally separated, ang benepisyo po ay mapupunta sa pinakamatandang anak na wala pang asawa. Ano po, sa pinakamatandang anak po na wala pang asawa. Yung walang asawa po ang titingnan natin. At kung kayo naman po ay single, wala pa pong asawa, maaari pong isa sa kamag-anak ayon sa sumusunod na prioridad. Una po natin ang priority na beneficiary ay ang inyo pong ama. Pangalawa po ay ang ina. At ang pangatlo po ay ang pinakamatandang kapatid na wala pang asawa.
Yan po ay may ranking. Ano po, una po ay ama, pangalawa po ay ina, pangatlo po ay pinakamatandang kapatid na wala pang asawa. Hindi po yan pwede magkabali-baligtad. Kung ang member po ay meron pang ama, buhay pa po ang ama ni member, ama po ang beneficiary. Kung wala na po yung ama, kanyang ina po yung sunod niyang beneficiary. Kung si member wala ng mga magulang, ang beneficiary na po niya ay yung pinakamatandang kapatid na walang asawa. Yan. Ang tulong po ay limitado po sa 25% ng kabuuang halaga po ng hospital bill at hindi po bababa o lalagpas sa 12,500. Ibig sabihin po, kung ang member po may maximum benefit na 25,000 pesos, ang beneficiary niya po ay may benefit po or maximum benefit na 12,500. At dapat po ma-file po ang SIDC Care sa loob ng 60 days, 60 araw pagkalabas po ng ospital. At lahat po ng sakit na covered ng PhilHealth ay covered din po ng ating SIDC Care. Kay SIDC Care po, siya po ay pwedeng gamitin sabay ng member at ng beneficiary. Ilayo po ng malayong malayo, ano po, wag naman po sana, pero halimbawa po, na-hospital po yung member, yung beneficiary na po ay ganun din, na-hospital din, pwede pong sabay po silang mag-claim po ng ating SIDC Care. Next po natin, panglimang benefit, ang ating pong mortuary benefit or ang mas kilala po bilang burial benefit. Ito po ay benepisyo po para lamang din po sa ating mga regular na kasapi. Regular lang din po yung meron po nito. Ang mag-claim po nito ay yung lehitimong beneficiary. Kung siya po ay single, ay ang kanya pong mga magulang. Kung siya naman po ay married, ang kanya pong mga asawa. Ang halaga po na pinagkakaloob bilang mortuary benefit ay 18,000 pesos. Fix po yan, wala po mas mataas dyan, wala po mas mababa dyan. Ang ating pong benefit po dyan ay 18,000 pesos. Yan. At kinakailangan po para makapag-claim siya, kinakailangan po siya ay aktibong kasapi or member in good standing. Ito po yung qualification niyan. Una po, kinakailangan po nakapagpasa po siya ng lahat ng requirements sa pagiging regular na kasapi. Yung na-discuss po kanina na requirements sa atin pong, yung mga requirements po na regular, kinakailangan po yun ay naipasa. Kinakailangan po nakapagbayad siya ng membership fee at nakapag-contribute po siya ng share capital at least 3,000 pesos. Wala po dapat siyang nalabag na kahit anong bylaws and policies. Dapat po naka-attend siya ng seminar or ng PNES. Dapat po ay naka-attend din po siya kahit isa man lang pong General Assembly meeting sa kasunod na taon. Ano po? Kailangan po nakapamili siya 20,000 pesos sa feeds, groceries, merchandise, or fuel, or 3,000 pesos po na paid interest kada taon sa tatlong na taon.
Kailangan din po ay wala siyang naiwan na or no 6 months past due account. Kung may pagkakautang po naiwan, kinakailangan po ito po ay current or updated. Other benefits din, seminar and training, nagko-conduct ng iba't ibang seminar po na pwede sa ating mga miyembro. Ano po, ito po ay ating pinupost sa ating official Facebook account na Sorosoro Ibaba Development Cooperative. Meron po tayong mga seminar tungkol sa livelihood, meron po tayo sa mga pagbababoy. Ano po, yan po ay pinopost namin at kami naman po ay nagtatawag din or nag-inform po sa member once po na may mga available kaming seminar. Marketing assistance po, kung kayo po ay may mga baboy, mga products po na gustong ipatinda sa ating tindahan. Ano po, pwede po ito, pero kinakailangan po kayo po ay merong contract and agreement with the cooperative. Ano po, dapat po ay meron kayo napirmahang kontrata galing po sa SIDC. At technical assistance naman po para sa mga tulong technical po na kinakailangan po ninyo. Yan, meron po tayong mga employees po na naglilibot-libot po sa mga lugar na pwede niyo pong malapitan. Job opportunities. Tayo po ay meron pong iba't ibang mga job opportunities na sa ating mga miyembro. Ang advantage niyo po ay yung pagiging po. Pero hindi din naman po namin ginagarantiya na pag kayo po ay member, ay kayo na tanggap. Ano po, dadaan pa din po ito sa tamang procedure po ng ating HR department. Next po is grants. Para naman po sa mga anak ng ating mga kasapi na upcoming level or upcoming first college. Ano po, pwede rin po silang pag-apply kay SIDC. Ano po, at kinakailangan dito para ma-qualify po yung anak, kinakailangan magulang ay member. Pangalawa po, kinakailangan na pamili. Yung magulang po ay may napamili na hindi bababa sa 20,000 pesos sa fees, grocery, or 3,000 pesos po na paid interest sa atin pong mga loans. At kung upcoming first year college po, kinakailangan po ang kurso na kukunin niya ay related sa business ng ating kooperatiba. Kagaya po ng agricultural courses, veterinary courses, business management courses, mga accounting management, mga ICT, or natanggap na din po tayo ng iba po natin na mga engineers. Ano po, at kinakailangan po syempre yung marka po nila ay magaganda po ang tala po ng kanilang mga marka. At last po, awards and recognition, para po sa mga miyembro na magaling tumanggap sa mga produkto at serbisyo po ng ating kooperatiba, sila po ay ating pong nabibigyan ng parangal na po, para po sila malaman po ng iba po nating mga kasapi kung sino po yung mga miyembro po natin na magaling, magaling magbayad po ng mga pagkakautang.
Yan. At yan po yung 10 benepisyo po natin na maaari po nating matanggap or maaari nating ma-enjoy sa ating kooperatibang SIDC. At para naman po sa ating last part, para po sa mga produkto at serbisyo po, kayo po muna ipapasa ko sa aming kasamahan po. Yan, dahil mas gamay niya po, alam niya po yung mga produkto at serbisyo na meron tayo. Yan, gusto ko lang po i-welcome po sa inyo ang Sir Rylan po.
Ibaba Development Cooperative, ano po? So,
Nabalik na po.
So, nabanggit ko kanina, bali ang ating pong magiging, ika nga yung mga benefits ay nakadepende sa magiging pagtangkilik natin sa kooperatiba. Kung halimbawa po ang naging pagtangkilik natin ay mataas o malaki, so may posibilidad na malaki ang benepisyo na ating matatanggap. Ano po? So kung halimbawa namang maliit lang o wala, edi ano po magiging ano nun? So maaaring wala din tayong matanggap na tawag dito yung ating pinaka-benepisyo. So unang-una po, yan. So ang SIDC po kasi nahahati po yan sa tatlong kategorya ng pagnenegosyo. So meron po tayong tinatawag na sa revenue na ito po may kinalaman sa mga agribusiness na kung saan po nandito yung feed mill, yung rice mill, yung ating pong sa crops and sa poultry and livestock. Ganun din po, ma-engage din po ang SIDC sa ating ano po, yung bank-like activity or services, yung sa savings and loan. So ito naman po yung may kinalaman sa revenue business group. At yung ganun din po kung pagdating naman po dun sa ating mga halimbawa sa mga groceries and merchandise, so nandito po yung ating REITs business group. Ano po. So tatlong ano po yun, tatlong aspeto ng pagnenegosyo. So unahin po natin yung sa feeds. So bali ang SIDC po, ang feed mill niya ay located sa Batangas City, sa may Soro-Soro Ibaba, ano po. Soro-Soro Calzada, sorry, Soro-Soro Calzada, Batangas City. So sa kasalukuyan po, kaya niyo pong makapag-produce ng 9,000 bags per day na iba't ibang klase ng pamakain para sa baboy, sa manok, baka, o sa ating mga, maging doon po sa ating mga aqua o yung sa mga halimbawa tilapia, bangos. So yun po ang mga feeds na pinuproduce sa ano, sa feed mill. So ito po ay masasabi natin na Ang feed mill po kasi ay ISO certified. So, pagdating po doon sa paggawa ng pamakain, so talagang ito po ay nasa standard. So, pagdating sa quality and performance, so ano po siya. So, masasabi natin po na nakakasabay po sa magandang doon sa kalidad niya. So, yun po ang pwede natin matanggap pagdating sa paggamit ng SIDC feed. So, meron po tayong yung isa naman pong brand, yung Big Boy, para naman po ito sa mga biik na, ano ba, yung ating panturo at saka yung ating pang kondisyon. So kung pamilyar po tayo sa mga booster feeds at saka yung ating hog free starter. So yun po, Big Boy po yung brand na kinikater ng SIDC. Po. So yan, ganun din po, since tayo po ay may feeds, syempre meron din po tayo mga products para naman po sa pangangailangan sa mga gamot, doon sa, halimbawa, yung mga vitamins, sa mga injectables, at sa mga water. Meron din po yung ating set products. So engaged din po sa ano po, meron din pong hog selling pen ng SIDC, lalo po particular po sa Batangas dahil nag-ano po yung halimbawa sa mga paiwi. So yung mga ano natin, yung mga halimbawa mga member, lahat po ng partner nila dito po dumadaan sa hog selling pen na kung saan pagdating sa pagtimbang ng ating mga partner, yun po ay digital, so hindi tayo madadaya. Ano po, maging yung mga halimbawa decimal point ng ating timbang sa baboy, so recorded po yon. So dadaan po sa ating hog selling pen. Yan, meron din po tayong yung organic fertilizer po sa mga engaged sa so kung gumagamit po ng mga halimbawa sa punlaan, Co-op Likas po, may ano din po tayo na may product po din tayo ng para sa organic fertilizer ng SIDC. Layer Farm, so ito po ay located sa Batangas, sa Ibaan at saka po sa San Jose. Nag-ano din po, nag-aakon din po ng yung mga napuproduce po niya, kalimitan po minamarket do sa ating mga tindahan ng SIDC sa iba't ibang region po. Po yung pagdating sa merchandising sa mga po, so yung at saka supermarket. So yan lahat Basic needs. So ito po ang isa sa ano din. Kung dati po yung maliit na tindahan ang sinabanggit sa ating history ng SIDC, so ngayon po lumaki naman siya. Naging meron na po Coop Mart and Supermart. So, one-stop shop, bali ito yung services na kung saan po pinag-combine ng tatlong negosyo na nandun po yung feeds, nandun din po yung ating yung coffee, yung bangko, at saka yung ating ano po, yung sa grocery. So, dito ng Quezon, meron po tayong one-stop shop sa Tiaong, Candelaria, Sariaya, at saka po dito sa may Alabat. Sa kasalukuyan po, yung nandito po natin sa Catanauan ay Feeds Outlet. So, ang kinikater muna po natin dito ay feeds para sa ating mga ano, yung pamakain para sa ating mga alagang hayop at saka yung pong bigas para naman po sa ating mga nag-aalaga. Ano po? So, available po dyan yung ating mga ano, yung rice. So, yun, ganun din po, engaged din po sa business ang SIDC na meron din po siyang gasoline station. Tatlo po sa Batangas at isa po sa Mindoro.
May COE pa.
So yan, yung nabanggit po natin na bigas, ang rice mill po ng SIDC ay nasa Mindoro. So nagpo-produce po siya ng Sinandomeng at saka po yung Dinorado. Yung brand po ng ating bigas, yung pong Gintong Gawad. So available din po ito dito sa ating outlet sa Mabilao. So yun, meron din po tayong water refilling station. Then meron din po tayong yung ating pong hardware. Kasi ang iba po natin mga member, halimbawa yung mga nangangailangan ng mga construction materials. So ito po, nagki-cater din po tayo niyan. So ito naman pong next part nito, ito naman po yung may kinalaman sa ating Retort Business Group. So ito po yung sa savings and loan. So doon po sa mga kliyente na gusto mag open ng savings account, at ganoon din po yung gusto mag-avail ng mga loan, so meron din po tayo dito po sa ating kooperatiba. Sa kasalukuyan po, ang ating pong Co-op Pinoy ay meron po tayo ay nandito po sa may Gumaca. Yung ating pong malapit-lapit na branch para sa savings and loan po. So, ang kinikita po dito na services, pwede po tayo mag-open ng regular savings. Ganun din po, pwede rin po tayo mag-open ng
Ano. But then, hindi lang naman po talaga sa feeds yun, sa lahi at kung paano natin inalagaan ang ating baboy. So kung lahat ng factors ay nasa atin, bakit hindi tayo makakaproduce na magandang lahi ng baboy? So, meron po kayong katanungan? So, meron din nga po pala tayo, by the way, na ibinebenta totoong bigas. Meron po tayong state-of-the-art rice mill na nasa Mindoro. Yun po mga bigas na pinroduce natin doon ay dinidistribute po natin sa Calabarzon at sa iba pang parte ng Pilipinas. Dahil meron po tayong mahigit na 70 branches ng Coop Mart na pinagdadalhan po niyang itlog. Mayroon po tayong 175,000 layers in Batangas na ang itlog pong iyon ay dinidistribute sa mga Coop Mart. So, tayo po producer ng feeds, producer ng baboy, producer ng itlog, producer ng bigas. So, kung hindi ka man miyembro na engage sa hog raising, 100% naman po siguro na tayo lahat ay kumakain ng bigas, ng kanin, ay di pwede rin tayong tumangkilik. At the end of the year, pag tayo po ay tumangkilik, yun pong ating pinamili doon sa ating outlet, babalik po sa atin in the form of patronage refund. Eh tayo ba po ay makakatanggap ng ganong patronage refund sa ating binibilihan? Kahit hindi kalendaryo. Ay, wala pa rin sa SIDC po, may kalendaryo na at saka yung sari-saring mga benepisyo. Dahil lahat ng tutubuin, babalik sa iyo kasi kayo nga po ay kamay-ari. At kayo po, tayo po ay pare-parehas ng bilyonaryo dahil SIDC is a billionaire cooperative. So,
Lapit mo malubat.
Meron po kayong katanungan? Or malaya po makapagsasalita? Another thing na napag-usapan ni Ma'am Babes kanina, mas maganda yung tayo ma-organize. Kasi pag tayo lumapit sa LGU at tayo organize, mas may boses. Para yung support. Magaganda po sana kung tayo ay mayroong pinaka-holding area, selling pen, para ang hauler, hindi siya ikot ng diyan sa ating mga kanya-kanyang pen. Pwede rin po, edi i-arrange po natin kasi iba po ang presyo pagka wholesale, pagtindahan. Opo. Meron pa pong katanungan? Ma'am Baby, you want to say something? Opo, sir.
Sa pag-ibig ko lang po, ma'am, ng mga inahin, ano po ang
Ang mga doon po sa Alabat, edi ipo-provide po namin yung inahin. Pero hindi naman po kada raiser ay may kanya-kanyang barako. So, depende po. Meron po kami doon 10. Yun po naman kasi minimum. Pagka, let's say, meron po kami doon 10, nagkikip na siya ng isang barako. So, sasagutin po, parang pautang po iyon ng kooperatiba sa inyo. Pautang ang baboy, pautang ang feeds, at ang bayad po natin ay yung mapuproduce natin piglets. Bibisitahin po yung ating pen. Meron po tayo magbibisita diyan. Yun po. At di, syempre, para ang collateral po ay di mismong iyong mismong alagang baboy. Opo. Kaya lang, hindi doon muna tayo sa ipag-usap sa LGU para tayo may suporta.